<laughs> Ang galing naman na kayang magpaandar. Sige nga, patayin mo nga ulit, tsaka mo paandarin.
Patayin mo daw muna. Hindi, patayin mo.
Patayin mo muna.
Baliktad.
Paano ba yun?
Pakabila, pakabila.
Ha?
Pakabila.
Ha?
Patayin mo, pakabila. Mali. Ulitin mo.
Ay, di mo pala alam eh.
Nakalimutan na.
Uy, huwag mo hugutin.
Ganon, mali yung pag ano, pag ayaw, kabila.
Oh. Oo, sige, andar na. Yan. Aba, magaling nga, Mikey. Pa, pinapasikat sa'yo.
Eh, nakabibihis pa ako eh.
Pinapasikat sa'yo, papaandarin daw niya yung motor. Hindi naman tatakbo yun eh, no?
Hindi naman, nakaano.
Ang galing niyo, Thirdy, ah. Malaki pa ang motor sa'yo, ah.
Kanya nga daw po yun.
Sa'yo ba yan?
Kanya daw.
Ha? Sa'yo? Paglaki mo, bata ka pa, marunong ka nang magmotor. Aba, marunong na. Pag abot mo na kambyo niyan, patatakbuhin mo na yan.
Patayin mo na, wait mo si Mikey. Patayin mo na, wait mo si Mikey.
O, ayan na, ayan na si Mikey. Aba, <laughs> isang turo lang.
O, buksan mo daw, buksan mo daw.
Nga, buksan mo nga.
Isang turo lang eh, marunong na ah.
Wow!
Oh.
Pihit.
Galing! Bomba ka nga!
Pihitin mo daw.
Bomba ka nga, ganon, ganon.
Ganon.
Nga nga, bomba nga! Wow, galing!
<laughs> Marunong. O, bomba daw, bomba.
Galing! Bomba nga!
Matalino, isang turo lang eh, alam na ah.
Bomba daw. Bomba.
Bomba ka nga! Bomba mo si, si Papa! Video call ka!
Bombahan mo daw, bomba. Ganon.
Wow, yabang mo ah!
<laughs>
Kaino ba yan?
Sa akin.
Eh, yung van?
Kay Papa.
Ah, kay Papa? Kala ko sa'yo din yung...
Kala ko sa'yo din yun.
Sabi mo sa'yo yung van.
<laughs> Sabi mo sa'yo.
Huwag na, kay Papa lang yun.
Kay papa mo lang yan. Eh si kuya, alin ang kay kuya?
Sabi mo sa'yo yung van.
Alin ang kay kuya? Wala.
Mm,
Kay ate, kay ate yung mobile. Eh si kuya?
kay di sabi.
Ate, sa bike siya.
Hindi, yung mobile, yung stereo kay ate.
Ah, galing talaga to eh.
Siya gumagamit nun eh.
O, patayin mo na yan, sabi papa mo.
Si kuya wala.
Okay na yan. O, sorry mo na yung susi mo. Sabi mo na.
Aba, magaling na bata.
Baba na.
Oh.
Hindi ako bata.
Ayaw nga, ayaw po niya magpatawag.
Eh ano ka? Binata na.
Mga kinako.
Malaki ka na.
Ayaw nga po niya magpatawag ng baby. <laughs> Hindi ka na bata?
<laughs>
Hindi na daw siya baby. Malaki na daw siya.
Hindi ka na bata. Bakit mo nalamang may anak na isa?
Eh, kita ko.
Nakita mo? Tingnan natin.
Sige.
Putik dun eh. Hindi ka naman makakatungo dun eh.
Hindi, ikaw na.
Ako na?
Suot ka kinyan.
Ano daw, Ellen?
May baby daw po yung bibe.
Wala, di naman humahalimhim yun eh.
Huh? Ano? Ano yan?
Hindi ka na ba bata?
Apo.
Eh, ba't utal ka pa?
Ano yan?
Na, bakit ba yung ganitong suot? Orientation lang naman ito sa medical.
Oo.
Hindi ba si tita?
Mm.
Tita mo.
Si Tungtong, hindi pumasok?
Diba, so?
Saan nakasakay?
Wen ka. Ay, suot.
Nasaan, nasaan ang anak na bibe?
Huh?
Wala.
Andyan matadago.
Matatago.
Opo. Swimming kaya siya eh.
Hmm?
Swimming.
Swimming?
Opo.
Napakabait naman ah.
Kila tito.
Yung isang manok, oh, lumi- umikot. Yun, oh.
Tadago din yun eh.
Nagtatago din.
Opo.
Babay ka na. Babay ka na, dini. Babay.
Sige, pag orientation mo. Okay lang siya, kaso